Isang mapagpalang araw mga minamahal namin ka-farmers. Ito po si John Mark Dimitilio. Sumasa inyo upang magbahagi ng kaalamang agrikultura ngayong makabagong era. Dito lang sa Farmer's Choice Agri. Ngayon pag-uusapan natin ang tungkol sa paggamit ng may active ingredients na insecticides na Clothianidin, katulad ng Gold, Jade at Black Diamond. Saan ba mabisang gamitin ang insecticides na ito? Tara at ating alamin. Una sa lahat, kilalanin muna natin ang Clothianidin. Ito ay isang klase na insecticide na epektibo laban sa iba't ibang peste sa mga pananim. At dito sa Farmer's Choice Agri, i-recommenda natin ito lalo na para labanan ang rice black bug para sa ating palayan. Alam nyo ba ang brand ng like katulad ng Gold, Jade at Black Diamond ay mayroong active ingredients or may sangkap na 200 grams per liter na Clothianidin ang concentration nito. Yes, ganun ka-potent ang mga ganitong insecticides. Para sa tamang paggamit, inirekomenda natin ang pag-apply ng 40 ml hanggang 50 ml na insecticide sa bawat 16 liters na tubig. At bago natin gamitin, kailangan natin muna i-shake well para magkaroon ito ng uniform na concentration, dahil ang ito ay mga SC tulad ng Gold 200 SC. Ito po ay suspension concentrates. Ang ibig sabihin na kailangan nating ma-shake well muna bago tayo maghalo sa tubig. Siguraduhin pantay ang pag-spray nito sa palayan para masiguradong epektibo ang pagkontrol sa mga rice black bug. At hindi lang yan mga ka-farmers, ang mga ito ay nirekomenda rin para sa pagkontrol ng cecid fly, tinatawag ng iba na kurikong, kuri, o tinatawag din dito sa Mindanao na buti sa mga mangga. Ano po? Pwede itong i-apply mula sa 35 DAPI or 35 days after flower induction hanggang sa ika-60 days before tayo magpabalot na may interval na 3 araw sa bawat application. Kapag ang tamang paggamit ay makakatulong sa na maprotektahan ang ating mga mangga mula sa pinsala ng dala ng cecid fly. Sa pagtatapos ng ating episode na ito, sana'y may natutunan kayo tungkol sa kahalagahan ng paggamit ng mga Clothianidin insecticides tulad ng mga nakikita ninyo dito sa ating harapan, katulad ng Gold, Black Diamond, Jade na mga brand. Tandaan ang tamang kaalaman sa paggamit ng mga insecticides tulad nito ay makakatulong sa pagpalago ng ating mga ani. At kung mayroon kayong katanungan, mayroon kayong suggestion, huwag magatubiling mag-comment dito sa ibaba. At huwag din kalimutang mag-subscribe at mag-like sa ating YouTube channel na Farmers Choice Agri. At available na rin tayo sa Spotify, sa Facebook page natin, Farmers Choice Agri. Maraming salamat sa panonood, sa pakikinig. Happy farming, mga farmers!